Ipinagdiwang din sa ilang makasaysayang lugar sa bansa ang Araw ng Kalayaan kahapon sa pamamagitan ng iba't ibang aktibidad. Ang detalye sa report ni Kenneth Paciente.
Si Senador Ramon Bong Revilla ang nanguna sa selebrasyon ng ika-isang daan at dalawamput anim na taong anibersaryo ng kalayaan ng Pilipinas sa Kawit, Cavite, sa makasaysayang musoleo ni Aguinaldo kung saan unang idineklara ang kasarinlan ng Pilipinas noong eighteen ninety-eight. Nag-alay ang senador ng bulaklak sa puntod ni General Aguinaldo, gayon din ang pagtataas ng watawat ng Pilipinas. Sa kanyang talumpati, binigyang diin ni Revilla ang kahalagahan ng selebrasyong ito bilang pagbabalik tanaw sa mga sakripisyo ng ating mga ninuno para makamit ang inaasahang kasarinlan. Naway magsilbing tanda rin anya ito para pasidhiin pa ng lahat ang alab ng kanilang pagmamahal sa bayan, lalo na sa mga hamong kinaharap ng bansa, partikular sa soberanya nito.
Sa ating pinagkaisang tinig at pagpupunyagi, hindi na muling makakapaghari-harian ang sinumang dayuhang nagnanasang lapastanganin at, at pagsamantalahan ang ating bayan. Wala nang pwersang maaaring magpatahimik sa bayang natuklasan na ang talawtaw ng kanyang tinig.
Sa Bonifacio Monument naman, si D I L G Secretary Benjamin Abalos Junior ang nanguna sa selebrasyon. Binigyang diin niya sa kanyang mensahe ang mga nagawa ng ating mga bayani, partikular ang mga nagawang sakripisyo para sa natatamasa nating kalayaan ngayon.
Dapat din kilalanin natin na sa panahon ngayon, kung pinaban nila tayo laban sa kolonyalismo, ngayon naman ay ang panahon ng paglaban natin sa iba pang mga hamon. Ang hamon ng kahirapan, ang hamon ng korupsyon at hindi pagkapantay-pantay.
Sa Pinaglabanan Shrine naman, naging panauhing pandangal ang punong mahistrado ng kataas-taasang hukuman na si Chief Justice Alexander Gesmundo. Binigyang diin niya ang kahalagahan ng kasarinlan at ang naging mahalagang ambag ng pagsisimula ng himagsikan sa pinaglabanan noong taong eighteen ninety-six. Pero bukod pa rito, sinabi rin ni Gesmundo hindi lang dapat sapat na malaya ang mga Pilipino sa ating bansa. Dapat maging malaya rin anya ang bawat isa mula sa kahirapan at kawalang katarungan, at ito ang pinagtutuunan nila ng pansin sa mga reformang ginagawa nila sa sektor ng hudikatura.
Kung tayo ay malaya na, tungkulin nating magpalaya ng kapwa, hindi lamang sa mananakop, kundi sa gutom, sa kahirapan, sa pangamba, sa pangangapi, sa walang, wala ng katarungan.
Sa Angeles City, kung saan idinaos ni General Aguinaldo ang kauna-unahang anibersaryo ng Araw ng Kalayaan noong June twelve, eighteen ninety-nine, idinaos ang ilang aktibidad sa pangunguna ng local officials. Ipinamalas ang angking talento ng C C A Sayaw Angeleño Dance Troupe, habang ang pambansang awit naman ay pinangunahan ng Coro A U F Concert Chorus. Nag-alay rin ng bulaklak sa marker ng Pamintuan Mansion na naging himpilan ng tanggulan ng Pilipinas laban sa mga Amerikano.
Today, we honor our national heroes as well as our new modern heroes. Sa aking mga kasamahan sa pamahalaan lungsod ng Angeles, maraming maraming salamat sa inyong dedikasyon.
Ang selebrasyon ng Independence Day ngayong taon ay may temang Kalayaan, Kinabukasan, Kasaysayan. Malayo na ang narating ng bansa dahil sa tinatamasa nating kalayaan na nakamit natin mahigit isang daang taon na ang nakalilipas. Pero hindi dapat natin makalimutan ang mga sakripisyo ng ating mga ninuno bago natin ito makamit at patuloy natin itong pangalagaan at ipaglaban. Mula rito sa Kawit, Cavite, Kenneth Paciente para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.